Hi, magandang araw po mga ka-idol. Good morning sa inyo lahat. Nag, uh, mag-spray po tayo ngayon sa ating sitaw plant. So, by the way, ipakita ko po sa iyo or share ko po sa inyo ang aking ginagamit na uh, chemical or pesticide na ginagamit namin sa aming sticker po o sa aming tanim po. Ito po yung gold mga ka-idol or mga ka-farm. Ito po yung gold ginagamit namin interval sa sitaw. Pero sa blight po, blight control po na gamitin nyo ay yung uh, Agrimec po. Ito po, ah, pakita ko sa inyo. So nais ko po yun, uh, kayo ay kayo ay makaalam sa aming ginagamit or sikreto namin na ginagamit dito sa aming farm. Ay number one po ito, ang Agrimec mga kaidol. May kamahalan ang presyo nito pero ang sobrang bisa nito mga kaidol, Agrimec. Pag may blight yung sitaw mo, Agrimec talaga number one. Oh. Tingnan nyo po mga kaidol. Oh. Ah, Agrimec. So isang, kung hindi kayo maghalo sa drum, kung Agrimec halimbawa mga kaidol, Agrimec lang. Ah, scope po gamitin nyo. May scope po dito. Uh, maliit na scope. Ah, twenty-five twenty-five milliliters ang isang knapsack sprayer ang ginagamit po sa isang sa Agrimec. So ngayon may sikreto po namin iba. Ito po yung sikreto namin. Ah, kapag umuulan or umaambon ang panahon o lagi ulan, pwede po kayo makapag spray kahit masama yung panahon. Tingnan niyo po. Ah, spider and sticker. Spider sticker po ginagamit namin na halo na po isang drum. Ah, pag isang drum po ang nilagay dyan is ah, one hundred milliliters po mga kaidol. So ah, pasensya na po kayo, nagmas po ako ngayon kasi naghalo po kami ng aming chemical kasi delikado po yun kapag kapag chemical ang ginagamit ay nahalo nyo. Kailangan nyo talaga mag safety match or magmask po or mag jacket o mag gloves po. Ito po yung number one. Ito na po yung nahalo namin sa para powder or sikreto namin para papakinis ng mga ng mga ating produktong gulay. Ito po yun, D ten po. Okay. D ten M forty-five na uh, yun po ginagamit namin, haluan namin ito ng aming timpla sa drum. Ay, so by the way mga kaidol, ah, mag ano na to po tayo sa ating knapsack sprayer. Magpasok na po ng ating uh, hinalo or na mix po mga kaidol. Oh. Tingnan niyo po ah. Oh, mag-spray na po tayo mamaya ha mga kaidol. Ayan. Hmm. So lagi niyo po tandaan or subaybayan ang aking videos kasi mayroon kayong aral na makuha dyan. Number one sa pag-alaga ng ating farming or pananom po mga kaidol. So ang sprayer namin po yung mga kaidol, oh. Yung sprayer namin ay talagang may switch or chargeable kasi hindi ka masyadong mahirapan kapag chargeable ang sprayer mo mga kaidol. You know, chargeable oh. Yan mga kaidol. So by the way mga kaidol, pupunta na po tayo sa area natin na saan tinatanim yung sitaw natin or saan tinatanim natin area nga part of sitaw section. So dito po sa kabila na to, uh, ampalaya section. At dito sa kabila na po to, uh, intercropping namin maliit pa na sitaw section. At dito po sili, saka sa taas konti doon na po ang sitaw natin nga production or na harbisa na po, na anihan na po. Ito po mga idol. Ayun. Ayun, tingnan niyo po ang mga bunga ng ating sitaw ha. Tingnan niyo po ha, marami di ba? Yun. So panlawang pitas pa po ito. Ito sitaw namin. So tingnan niyo po ang pag-spray namin ha. So ito po. Kailangan talaga to basain mga maayos mga kaidol. Basain na maayos at saka kabilaan ng pag-spray para yung mga uod or talagang matamaan lahat mga areas ng mga dahon niya. Lahat ng mga dahon babasain talaga, saka uh, kabilaan ng ating tirada para wala matitira na mga, mga piste or mga uod po mga kaidol. Ito mga kaidol. Mm. Pero ang lakas-lakas ah. Lakas-lakas ng buga ng aming sprayer pump. So mga kaidol, uh, magandang araw sa inyo. Uh, huwag niyo po akong kalimutan or mag-subscribe sa aking channel. So O lagi po kayo nakasubaybay sa aking video dahil mayroon po kayong makukuhang aral uh, tungkol sa ating pagpananim. Tulad dito mga kaidol, kahit sa mga lahat ng klaseng pananim, kaya natin yun. Basta kayo po ay magsubaybay sa aming sa aking videos. O salamat po sa inyong pagpapanood or pagsuporta sa aking channel. And God bless you. Bye bye.